Breaking news. Kahapon mga kaibigan ay ating iniulat na merong eighty-nine ang kumpirmadong nasawi at two hundred naman ang mga sugatan sa matinding bakbakan na nangyayari mismo sa loob ng Syria. Pero ngayon, umakyat na ito, umabot na sa one hundred sixty ang nasawi. Sumagot ang Syria dahil sa pag-atake ng Israel. Ano ang kanilang ginawa at ano naman ang sabi ng Israel? Marami naman ang kumukwestiyon sa ibinabalita ng Al Jazeera. Ano nga ba ang kanilang ibinalita? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July sixteen, twenty twenty-five at isang napakabago at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa karagdagang update tungkol sa nangyayaring gulo mismo sa loob ng Syria. Tama ang inyong narinig mga kaibigan. Kahapon, ang latest na tala tungkol sa mga nasawi sa kaguluhang ito ay eighty-nine. Pero ngayon mga kaibigan, July sixteen, umakyat na ito, naging one hundred sixty na ito. Ang kaguluhang ito mga kaibigan ay sa pagitan ng Syrian forces at Bedouin tribe at kanilang inaatake mga kaibigan ang Druze na nasa Golan Heights. Ngayon, kung ang kaguluhang ito mga kaibigan ay nangyayari lamang sa loob ng Syria, bakit sumali ang Israel? At upang maintindihan mo ng mabuti kung bakit umatake ang Israel, hinihimok kita na panuorin ang sinundan ng videong ito sapagkat doon ay ating ini-upload ang detalye kung bakit nagsagawa ng pag-atake ang I D F sa loob ng Syria. Tinawag pa nga si Benjamin Netanyahu na Defender of Druze. Ngayon mga kaibigan, marami ang tumutuligsa sa Israel. Bakit? Sapagkat ang Druze at Israel mga kaibigan ay sinusuportahan nito ang bawat isa. Ngayon, bakit merong mga tumuligsa sa Israel? Isa sa mga factors dito mga kaibigan ay ang mga nagbabalita.
Tulad na lang ng balita ng Al Jazeera. Ayan, ayon sa kanilang balita, tulungan niyo akong basahin. Israel bombs Syria's Druze city of Suwaida hours after ceasefire. Magkaiba naman ito mga kaibigan sa inuulat ng B B C. Ayon sa B B C, Israel bombs Syria's forces entering Druze City. Ayan, magkaiba ito mga kaibigan sapagkat sa Al Jazeera, ang mismong Druze City ang inatake ng Israel. Ngayon sa B B C naman mga kaibigan, ang inatake ay ang Syrian forces na papasok pa lang sa Druze City. Ang Druze mga kaibigan ay naniniwala na ang Diyos ng mga Hudyo ay Diyos rin nila at Diyos ng mga Kristiyano. Kaya malayo ang paratang na inatake ng Israel ang Druze sapagkat hindi ito mangyayari sapagkat pinoprotektahan ng Israel ang Druze. At katunayan mga kaibigan, ayon sa ulat, mismong Israel ang nagsabi sa presidente ng Syria na si Ahmed al-Sharaa at ibinalita ng The Times of Israel. Binalaan ng Israel mismo si Sharaa na huwag atakihin ang Druze. Lumalabas mga kaibigan na bago wasakin ng Israel ang mga tangke ng Syrian forces at Bedouin tribes ay pinoprotektahan na ng Israel ang Druze at ito ay sa pamamagitan ng babala para kay Ahmed al-Sharaa. Ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel, hindi isang beses na nagpadala ng warning ang Israel para kay Ahmed al-Sharaa. Hindi lang Channel twelve ang ginamit kundi gumamit din ng American Diplomatic Channel kasama na ang French Diplomatic Channel. Ito mga kaibigan ay upang mapaalam ang Damascus in advance na ang Israel ay magsasagawa ng pag-atake. Ito nga mga kaibigan ay upang protektahan ang Druze. Ito ang sinabi ng Israel mga kaibigan sa pamamagitan ng foreign minister nito na si Gideon Saar. Ayon sa kanya, if the Syrian regime harms the Druze, they will have given us no choice but to interfere. Kung baga mga kaibigan, nais ipalabas ng Israel na hindi sila aatake, hindi raw sila makikialam sapagkat ang gerang ito ay nasa loob mismo ng Syria. Pero ang tanging pakiusap lamang ng Israel ay huwag saktan ang Druze. Pero nakita raw ito ng Israel mga kaibigan na nag-failed ang kanilang request dahil papasok na ang mga tangke papunta sa Golan Heights upang atakihin ang Druze. Kaya ayon sa Israel, hindi na sila nag-aksaya ng oras, agad silang nag-interfere. Pumasok ang kanilang mga drones at missiles at winasak ang mga tangke upang atakihin ang Druze. At ito na nga mga kaibigan, Naging successful ang ginawang pag-atake ng Israel sapagkat wasak na wasak ang mga tangke na gagamitin sana sa pag-atake sa Druze. At ayon sa Israel, bago raw sila magsagawa ng pag-atake ay na-inform na dito ang United States of America. Wala namang sinasabi sa ulat kung ang United States of America ay tumutol ba o sumang-ayon. Pero dahil sa isinagawa ng Israel na pag-atake, malaki ang possibility na sumang-ayon dito ang United States of America. At kung hindi naman sumang-ayon ng Amerika, ibig sabihin sinuway ito ng Israel. Samantala mga kaibigan, sa pag-atake ng Israel ay nagsalita na ang Syria. Ayon sa ulat, meron daw karapatan ang Syria na depensahan ang kanilang sarili sa mga pag-atake ng Israel. Tahasang kinundena ng Syria ang ginawang pag-atake ng Israel. Lalong-lalo na mga kaibigan na ang tinarget pala ng Israel ay mga government forces ng Syria. Ang nasabing government forces ng Syria mga kaibigan, ito yung puwersa ni Ahmed al-Sharaa na nagpabagsak sa rehime ni Bashar al-Assad. Pero halo-halo na ito mga kaibigan sapagkat marami rin sa mga sundalo ni Bashar al-Assad ang sumuko sa puwersa ni Ahmed al-Sharaa. At ang iba ay binigyan ng pagkakataon, pero marami rin sa mga soldiers ni Bashar al-Assad mga kaibigan ang hindi sumali sa grupo ni Ahmed al-Sharaa. Ayon mismo sa Damascus mga kaibigan, responsable raw ang Israel sa pag-ataking ito at mahaharap ang Israel sa mga consequences. Nako, gumugulo na naman sa Israel at Syria. Akala ko ba naman mga kaibigan ay magkakaroon na sila ng magandang relasyon, sapagkat nito lamang nakaraang linggo napaulat na si Ahmed al-Sharaa ay sasali na sa tinatawag na Abraham Accords. Pero sana nga ay magkaayos pa rin sila, sapagkat nitong mga nakaraang buwan, si Ahmed al-Sharaa napaulat na nais nitong makipagkaibigan sa Israel at sa United States of America. Ito ay upang maiahon ang kanilang bansa sa matinding sanctions na ipinataw sa kanila. At kung anuman ang mga susunod na update sa pagitan ng Israel at Syria, yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor, i-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!